Jeremias, Kabanatang 52. Si Sedekias ay 21 taon nang siya'y magpasimulang maghari, at siya'y nagharing 11 taon sa Jerusalem. At ang pangalan ng kanyang ina ay Hamutal, na anak ni Jeremias na taga-Libna. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon ayon sa lahat na ginawa ni Joachim. Sapagkat dahil sa galit ng Panginoon ay nangyari yaon sa Jerusalem at sa Huda, hanggang sa kanyang mapalaya sila sa kanyang harapan. At si Sedekias ay nanghimagsik laban sa hari sa Babylonia. At nangyari ng 9 na taon ng kanyang paghahari, ng 10 buwan, ng 10 araw ng buwan, na si Nabucodonosor na hari sa Babylonia ay dumating. Siya at ang kanyang buong hukbo laban sa Jerusalem at humantong laban doon. At sila'y nangagtayo ng mga katibayan laban doon sa palibot. Sa gayoy nakubkob ang bayan hanggang sa 11 taon ng haring Sedekias. Nang 4 na buwan, ng 9 na araw ng buwan, ang kagutom ay mahigpit sa bayan na anupat walang tinapay para sa bayan ng lupain. Nang magkagayoy nagkasira sa kuta ng bayan, at lahat ng lalaking mangdidigma ay nagsitakas, at nagsilabas sa bayan ng kinagabihan sa daan ng pintuang bayan sa pagitan ng dalawang kuta, na nasa tabi ng halamanan ng hari. Ang mga Kaldeyo nga ay naging laban sa bayan sa palibot, at sila'y nagsiyaon sa daan ng Araba. Ngunit hinabol ng hukbo ng mga Kaldeyo ang hari, at inabot si Sedekias sa mga kapatagan ng Jericho, at ang buo niyang hukbo ay nangalat na napahiwalay sa kanya. Nang magkagayoy kanilang hinuli ang hari, at dinala niya siya sa hari sa Babylonia sa Ribla, sa lupain ng Hamath, at siya'y nilapatan niya ng kahatulan. At pinatay ng hari sa Babylonia ang mga anak ni Sedekias sa harap ng kanyang mga mata. Kanyang pinatay rin ang lahat na prinsipe ng Huda sa Ribla. At kanyang binulag ang mga mata ni Sedekias, at ginapos siya ng tanikalang tanso ng hari sa Babylonia, at dinala siya sa Babylonia. At inilagay siya sa bilangguan hanggang sa araw ng kanyang pagkamatay. Nang 5 buwan nga sa 10 araw ng buwan, na siyang ika-19 na taon ng Haring Nabucodonosor, na hari sa Babylonia. Dumating sa loob ng Jerusalem si Nebuzaradan na kapitan ng bantay, na tumayo sa harap ng hari sa Babylonia. At kanyang sinunog ang bahay ng Panginoon, at ang bahay ng hari, at lahat ng mga bahay sa Jerusalem. Sa makatuwid bagay bawat malaking bahay, sinunog niya ng apoy. At ang buong hukbo ng mga Kaldeo na kasama ng kapitan ng bantay, nagbagsak ng lahat ng kuta sa Jerusalem sa palibot. Nang magkagayoy dinalang bihag ni Nebuzaradan na kapitan ng bantay ang mga dukha sa bayan, at ang nalabi sa mga tao na naiwan sa bayan, at yaong mga takas na nagsitakas sa hari sa Babylonia, at ang nalabi sa karamihan. Ngunit nag-iwan si Nebuzaradan na kapitan ng bantay sa mga dukha sa lupain upang maging mga manguubasan at mga mangbubukid. At ang mga haliging tanso na nangasa bahay ng Panginoon, ang mga tungtungan, at ang dagat-dagatan na tanso na nasa bahay ng Panginoon, pinagputol-putol ng mga Kaldeo, at dinala ang lahat na tanso ng mga yaon sa Babylonia. Ang mga palyok naman, at ang mga pala, at ang mga gunting, at ang mga mangkok, at ang mga kutsara, at lahat na sisidlan na tanso na kanilang ipinangangasiwa, dinala nila. At ang mga saro, at ang mga apuyan, at ang mga mangkok, at ang mga palayok, at ang mga kandelero, at ang mga kutsara, at ang mga tasa, ang ginto sa ginto at ang pilak sa pilak, dinala ng kapitan ng bantay. Ang dalawang haligi, ang dagat-dagatan, at ang 12 torong tanso na nangasa ilalim ng mga tungtungan na ginawa ng Haring Salomon na ukol sa bahay ng Panginoon, ang tanso ng lahat na sisidlang ito ay walang timbang. At tungkol sa mga haligi, ang taas ng isang haligi ay 18 siko, at isang pisi na 12 siko ay naililibi doon, at ang kapal niya ay 4 na daliri may guwang.
At isang kapitel na tanso ay nasa ibabaw niyaon. At ang taas ng isang kapitel ay 5 siko, na yaring nilambat at may mga granada sa kapitel sa palibot. Taganas na tanso, at ang ikalawang haligi naman ay mayroong gaya ng mga ito at mga granada. At mayroong 96 na granada sa mga tagiliran. Lahat na granada ay 100 na yaring nilambat sa palibot. At kinuha ng kapitan ng bantay si Sisirias na pangulong saserdote at si Soponias na ikalawang saserdote at ang tatlong tagatanod pinto. At sa bayan ay kinuha niya ang isang opisyal na inilagay niya sa mga lalaking mandidigma at 7 lalaki sa kanila na makakakita ng mukha ng hari na nasumpungan sa bayan. At ang kalihim ng kapitan ng hukbo na puwipisan ng bayan ng lupain, at 60 katao sa bayan ng lupain na nangasumpungan sa gitna ng bayan. At dinala sila ni Nebuzaradan na kapitan ng bantay, at dinala sila sa hari sa Babylonia sa Ribla. At sinaktan sila ng hari sa Babylonia, at ipinapatay sila sa Ribla sa lupain ng Hamath. Gayon nadalang bihag ang Huda mula sa kaniyang lupain. Ito ang bayan na dinalang bihag ni Nabucodonosor ng 7 taon, 3,023 Hudyo. Nang 18 taon ni Nabucodonosor ay nagdala siya ng bihag na mula sa Jerusalem na 832 tao. Nang 23 taon ni Nabucodonosor ay nagdala ng bihag sa mga Hudyo si Nebuzaradan na kapitan ng bantay na 745 tao. Lahat na tao ay 4,600. At nangyari ng ika-37 taon ng pagkabihag kay Joachim na hari sa Huda, ng 12 buwan, ng ika-25 araw ng buwan, na si Evil Merodach na hari sa Babylonia, ng unang taon ng kanyang paghahari, nagtaas ng ulo si Joachim na hari sa Huda, at inilabas niya siya sa bilangguan. At siya'y nagsalitang may kagandahang loob sa kanya, at inilagay ang kanyang luklukan na lalong mataas kaysa luklukan ng mga hari na kasama niya sa Babylonia. At kanyang binago ang kanyang mga damit na pagkabihag.
At si Joachim ay laging kumain ng tinapay sa harap niya sa lahat ng kaarawan ng kanyang buhay. At tungkol sa kaloob sa kanya, may palaging kaloob na ibinibigay sa kanya ang hari sa Babylonia. Bawat araw isang bahagi ng pagkain hanggang sa kaarawan ng kanyang kamatayan, lahat ng kaarawan ng kanyang buhay.